Nakakaloka itong blind item natin. Ang eksena kasi ay best in matulungin ata itong actor at mapagbigay. Paano ba naman kasi binugaw daw nito ang kapwa-aktor sa bading?
Wow!
Hanep!
Talbog, isa pa siyang bugaling.
Binuking. Oo, binuking.
Binuking siya.
Binuking, di ba?
Eh kasi naman kasi itong actor kasi na nambuking sa kapwa niya actor, eh grabe.
May komisyon siya.
May komisyoner.
Super, at saka super yaman kasi, oo.
Ay, yung pinagbukingan?
Oo, eh napansin nitong actor kaya nagtanong-tanong siya, 'di ba?
Wow! Gwapo. Magkanits, ganon.
Oo, bumigay din siya.
Siyempre, if the price is right, ika nga sabi, ganun ba yun?
Yesterday!
Bugaling pala yung isang actor, binugaling niya yung kanyang kaibigan.
<laughs>
Hindi kaya ikaw yun? Charos!
Actor ba ako?
Di ba nag-artista ka sa mga bold films niyo, Leo Films?
<laughs>
Charos! Hindi naman ganun si Rodel. In fairness sa kanya.
Ikaw talaga?
So,
Oo.
Mm.
wala na po si isang actor na ibinugaw ang kanyang kapwa-aktor sa isang yayamaning bading. Pero siyempre, meron siyang komisyoner.
Oo, may komisyon talaga siya.
Dahil super yaman yung
Komisyon pek!
Mm.
Yes.
kanilang kliyente,
Oo,
Oo, super yaman
di ba?
grabe. Ang daming businesses.
talaga. Eh, siyempre minsan yung mga artista, minsan walang mga project, 'di ba?
Oo.
Oo.
So may
Kumbaga sila, kapit sa patalim bayan ko.
na-insecure si actor sa kapwa niya actor at nagtanong, oo.
Ay, ako rin kaya, sabi.
Yun na, <chuckles>
Ako rin kay booking ko yung sarili ko, sabi, friendship, di ba?
Corrected by,
Yes!
Yes!
mm.